Ipinag-utos na ang forced evacuation sa mga residente sa Canlaon City, Negros Oriental na malapit sa Bulkang Kanlaon. Kaugnay niyan, makakausap natin sa linya ng telepono si Canlaon City Mayor Jose B. Cardenas. Magandang gabi po, Mayor.
Magandang gabi din po, Ma'am Cheryl, at magandang gabi din po sa lahat ng nanonood ngayon sa atin.
Mayor, kumusta na po ang sitwasyon dyan ngayon? May nararanasan na ho ba kayong ashfall?
On 3:03 in the afternoon, no, may narinig kami na sumabog, no, na parang sabog ng kanyon. So yung lahat ng tao dito na alarma, lalo na dito kami sa city proper. At pagtingin namin sa Bulkang Kanlaon, na marami ng usok. And thanks God na yung wind direction is going southwest, no, papuntang Negros Occidental. So hindi masyadong tumama sa mga barangay dito sa Canlaon situated at the foot of the volcano. So yung natamaan ng ashfall is part of the barangay in Canlaon City, namely Barangay Masulog. Na meron isang sitio doon na Sitio Mananawin kung tawagin, sila yung naka-experience ng mga ashfall and some microplastic kasi yung alert level 2 is being heightened into alert level 3. So yung alert level 2 is volcanic unrest, ngayon is magmatic unrest na kung tawagin. Kaya yung pagsabog may kasama ng pyroclastic in which it is very dangerous. And thanks God na dito sa amin, dito sa city proper, hindi pa kami nakaranas ng ashfall or microplastic as what you can see, no, on the news na nasa Bago na na-experience nila ng mga tao po doon.
Pero maliban po, at least it's good to know na yung Canlaon City, wala pa pong nararamdamang ashfall. Pero may mga, alam niyo ho ba kung ano-ano mga barangay kung saan po nagkakaroon na ng forced evacuation?
Well, as of now, no, we have, hindi naman forced evacuation, Ma'am Cheryl, kasi sila nakusa yung nag-evacuate. Na at around 3 o'clock, nakarespond kami ng maaga. So pinadala na namin ng mga evacuation vehicle doon. Tapos yung mga tao, akusa na silang sumakay ng mga evacuation vehicles namin. It is about more than 100 individuals as per counting kaninang mga alas 6 ng hapon. But as of now, ongoing pa, hindi ko pa mabigay yung comprehensive data.
Pero pinapananawagan talaga namin na yung mga residente situated at the 6 kilometers danger zone, lilikas na talaga kasi hindi natin alam kung ano yung behavior ni Mount Kanlaon. No? Baka worst scenario comes in, no, mahirapan pa tayo lalo na paggabi.
Alright, marami pong salamat, Mayor Cardenas, at mag-iingat po kayo riyan. Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.